Isang punong hot pepper, green pepper, ang dami naman bunga. Masarap ito sa pangsigang, pangnilaga, pangsawsawan. So ayan oh. Isang puno lang yan. Kaya nilagyan natin ng itong support na dalawa. Ito naman, ito ano ito yung binigay lang ng kapatid ko. Hindi naman sili yan, halaman lang. So yan oh. Dami talagang bunga oh. Pero mura pa. Ayan. Ganda, di ba? Yung mga sili ko doon sa kabila, dikit-dikit sila. Iyon ang naunang pinitas, pati yung labuyo. Balik tayo rito sa ating hot pepper, green hot pepper.